Kung hindi po dahil sa malasakit, hindi po kami makakalabas. Kaya po ang malasakit ay malaking tulong sa amin. Ako po si Erlinda Fernandez, isang senior citizen. Ako po ay isang diabetes na ang sakit ko po, lagi po ako nasa ospital. Lahat po ng kilos namin, naoperahan po ako sa apdo. Malasakit po ang nilalapitan ng anak ko. Kaya po laking tulong sa amin ang malasakit. Pagkat napakabuti po ng tao, malaking pong tulong sa ating mahihirap. Kundi dahil po sa kanya, di ma mawawalan ng babayaran sa ospital. Sapagkat ang malasakit po ay number one sa atin. Tulong po sa ating mahihirap. Kundi dahil po sa kanya, wala po tayong problema sa pagbabayad. Lahat po ng tulong ay manggagaling po sa kanya. Puro malasakit po ang nalalapitan ng anak ko. Kaya po hindi ko po makakalimutan si Senator Bong Go. Kaya po tuwang-tuwa ako nung dumating siya. Ako, maligayang maligaya po ako, sir, kasi ang bait pala ni Senator. Hindi ko po siya makakalimutan hanggang kahit po hindi niya ako binigyan. Sapagkat malaking tulong po sa amin siya. Senator Bong Go, marami pong salamat. Kundi dahil po sa inyo at sa malasakit, ah, kaming mahihirap hindi po makakaahon sa, sa pagbabayad sa ospital naman. Maraming maraming salamat po. At
Para sa Pilipino talaga ang Malasakit Center. Huwag kayong magpasalamat sa akin. Ako magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Kung may kailangan kayo.